Ayan nga mga kaagri, mag-i-spray na muna tayo ng pamatay insekto. Dahil nga po yung bagong tanim, yung bagong tanim kong sili ay mayroon na pong namimerwisyo. Katatanim lang nga lang po nito. Nakikita nyo naman po ang mga nangyayari. Yan, ganun mga kaagri. Andun. Hanggang doon. Balit papakita ko po. Kaya mag-i-spray po muna ako ngayon. Dahil nga po sa katatanim nga lang po nito kahapon. Ito na ang nangyayari. Ito po yung sili natin. Ano? Ayan. Ano, ayan. Kasi kanina may napansin nga po ako kanina umaga. Ano, tulad nga po nito. Ayan. Tinabunan ko. Ayan o. Ayan. Pagmasdan yung puno. Ayan o. Ito, wala na po yan. Tulad nito. Kaya mag-i-spray ako yan o. Tulad niyan o. Ayan. Ayan. Ayan o. May kumakain yan. Ito oh. Ayan, tulad nito oh. May tinatawag sila eh. Na kahit umagang umaga, na kahit tanghaling tapat, kahit mga alas dose or ala alas diyes, ayan oh. Okay, so ayan. Ayan oh. Kasi kaninang umaga, ano pa po yan, nakatayo pa po yan, kompleto pa po yan. Kasi kaninang umaga, parang ganito po yan oh. Ayan. Yan. Subalit mga bandang alas diyes na, mga tanghali, ayan na, nangyari. Kaya, <clears throat> ganun pa man, eh, sprayhan ko na. Pero yun lang naman, mga, yun lang naman, oh, ayan, oh. Ayan, oh.
Ayan, kulang-kulang sampung piraso rin. Ano, nasa sampu. Nasa sampung puno. Mahigit na. Ayan o, ayan. Ayan, tulad niyan. Kasi kanina, nung dumaan ako dyan, nung pinasyalan ko nga at iniikot ko nga to, ano, yan. Kumpleto pa po yan. Na parang ganito rin yan. Ang ganyan. Subalit ngayon, ang nakita ko, ganito na. Ayan. Talagang ano na. Ayan o. Kaya kayo mga insekto kayo. Ayan. Na tinatawag nilang uh, kuliglig. O, sana naman kayo mga kuliglig. Ayan o. Marami din pala. Huwag nyo naman pong perwisyuhin ang aking mga tanim. Ayan o. Ayan. Kaya mag-i-spray po ako. Kasi katatanim nga lang po nito. Siyempre, kailangan nating agapan. <clears throat> Ayan o, ayan. Marami pala. Oh, ayan o. Kaya kailangan na natin itong sprayhan. Ganun pa man, ito na yung tanim natin kalamansi. Ano, ayan. Dahil ngayon, itong araw na to, ayan, yung mag-asawa na lang ang kinuha ko na magtanim. Siyempre, kasama na rin ako para may katuwang naman tayo. Ayan, ayan. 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 Subalit tapos na. Ayan, tapos na ang pagtatanim ng kalamansi. Hanggang doon. Dulo, ayan doon. Ah. Ganun, kalawak mga kaagre. Kaya mag-spray naman ako ng bagong tanim kong sili. Mga kaya na, mga ganyan. Hindi natin ma-sprayan yan. Ayan. Yung mga agre, oh. Ayan.
Ayan. Ayan guys, mga kagri, ang pag-spray.